Pasko at Bagong Taong kapiling ang pamilya ang naranasan ngayon ng mga kasapi ng Communist Party of the Philippines, New People's Army National Democratic Front o CPP-NPA-NDF. Ito'y matapos ipahintulot ng Commander ng 702nd Infantry Defender Brigade Philippine Army na si Brigadier General Gulliver Señires ang Safe Conduct Pass sa Pangasinan, Tarlac, Bataan at Zambales.
Willing akong bigyan sila ng Safe Conduct Pass. All they need to do is to apply for a Safe Conduct Pass. And iwanan yung kanilang baril kung saan man sila naroon ngayon.
Umaasa si Brigadier General Señires na ang pagbibigay ng Safe Conduct Pass ay maging susi sa usaping pangkapayapaan at pagbabalik loob sa gobyerno ng mga kaibigang naligaw sa landas.
Papakita nila yon sa mga otoridad, sa mga militar, sa pulis, na sila ay may Safe Conduct Pass para safe sila ngayong Kapaskuhan kasama yung kanilang pamilya at kamag-anak.
Mula sa 7 Infantry Kaugnay Division, Philippine Army, ako si CJ Pascual, ang inyong kaugnay.